Hello again mga palangga! Meet my Arroz Valenciana. Luto po ito ng mga Ilonggo. Tuturo ko po sa inyo. Please watch!
Hugasan po muna natin ang malagkit na bigas or glutinous rice. Bali, two kilos nga po pala itong glutinous rice na binili ko sa palengke. Ilagay na po natin yung iodized salt, pampalasa. Tinantya ko lang po itong paglagay. Itong paglalagay po ng asin ay naayon sa panglasa lamang po ninyo. Isunod natin ilagay ang turmeric or kalawag sa Ilonggo. Tansya-tansya lang din po yung paglagay ko kasi pag sobrang dami po aalat siya or papakla. Halu-haluin lang po hanggang sa magpantay ang kulay. Tapos i-rest lang po ng mga five minutes para sumipsip yung kulay sa bigas na malagkit. After five minutes, pag nakita nyo na po na medyo dilaw na dilaw na yung kulay ng bigas na malagkit, lagyan na po natin ng tubig. Bali, magbawas lang po tayo ng isang takal dun sa bilang ng bigas na nilagay natin. Halimbawa po, pitong takal yung malagkit na bigas. Ang ilalagay po nating water is anim or anim at kalahati. Habang inaantay po natin maluto yung malagkit na bigas, maglaga po tayo ng itlog para pang-toppings natin sa Arroz Valenciana. Naglagay lang po ako dito ng anim na itlog para hihiwa-hiwain lang po yan ng maninipis na slice. Hindi na po kinaya ni rice cooker yung bigat ng malagkit na bigas, kaya nilipat ko na lang po sa gas stove at niluto ng mano-mano. Ito na po yung mga sangkap ng ating Arroz Valenciana: chorizo Macau, gisantes, pasas, yung nilagang itlog, hotdog, hipon, at saka kasim na baboy, bawang, sibuyas. Nalimutan ko pong banggitin yung bell pepper. Nandun po sa unang-una, katabi ng chorizo Macau. Yan po. Prituhin po muna natin yung hotdog. Pagkatapos, iseparate na lamang po kapag medyo nag-brown na siya.
Isunod na po natin iprito ang hipon. Antayin lang po natin siya maging golden brown para po hindi siya maging makunat na kagaya ng goma. Pag sobra po kasing luto yung hipon, kumukunat po siya, nagiging parang bubble gum ang kanyang texture. Magpainit na po tayo ng mantika sa kawali. Tayo yung magigisa na ng bawang at sibuyas. As usual, maglalagay na naman si Mamay ng iodized salt para iwas panis ang ating lulutuin. Ilagay na po natin ang pork kasim. Halu-haluin lamang po hanggang sa siya ay maging golden brown.
Nag-golden brown na po ang ating baboy. I-add na po natin ang chorizong Macau, ang gisantes. Haluin po muna natin sila. Palambutin muna natin ng konti yung gisantes kasi medyo matigas po kasi yung gisantes na yan. Hindi siya yung gisantes na nasa lata. Nabibili po yung gisantes na yan sa palengke. Fresh pa siya. Naglagay po ulit ako ng konting asin. Iodized salt po ang gamit ko ah. Pero depende na po yun sa inyo kung anong klaseng asin ang ilalagay nyo. Pwedeng rock salt. Kasi po ako sanay sa iodized. Naglagay din po ako ng Knorr seasoning sauce, pampalasa. Hindi ko po nilagyan ng toyo. Actually, yo, toyo talaga ang nilalagay ko dyan. Kaso may, eh, may Knorr seasoning naman. Kaya Knorr seasoning ang nilagay ko para hindi gaanong maalat.
Ilagay na rin po natin yung ibang sangkap, yung raisins. Depende na rin po kung gaano karami ilalagay nyo. Kung gusto nyo po mas marami, dagdagan na lamang po ninyo. Haluin na lang po natin ulit. Ilagay na rin po natin ang hipon na pinirito. Pati na rin po yung ibang sangkap, yung hotdog.
Wow!
Sama-sama na natin, pati yung bell pepper. Kaya ko po pinahuli yung bell pepper para po medyo crunchy pa siya kapag naluto na lahat ng sangkap. Pangit po kasi pag medyo lata eh. Sa sangkap pa lang halos mapuno na yung kawali. Paano pa kaya natin hahaluin yung malagkit na bigas? Hindi ko po pala nilagyan ito ng atay kasi alam nyo na, kontra sa aming mga sakit-sakit ang aking arthritis.
What?
Hinati ko nga pala mga palangga yung ano, yung sangkap at saka yung malagkit. Bali dalawang halo po siya kasi ang liit po ng kawali ko eh, hindi kakasya lahat.
Aww.
Ihalo na po natin ang sinaing na malagkit. Mag-uumpisa na po tayong maglaban Japan. Tara na mga palangga, halo-halo, halukay, ubi.
Ito yung pinakamahirap dito eh. Yung mauubos yung lakas mo.
Ubusan ng lakas to eh. Kailangan mag-blend lahat ng mga sangkap. Wow! Bali, hinati ko nga pala. Kasi oh, sobrang dami ng sangkap. Ah! Sobrang dami. Ang liit ng kawali ko.
Kaya mo yan, Day, ah. Sige lang bala, haluin mo lang ng haluin.
Ganito yung mga hinahanda kasi sa fiesta. Pag may luto ka nito, ibig sabihin may fiestahan, may handaan, ah, kasalan, binyag. Ang Arroz Valenciana, Mamai's version. Alam niyo po kung sino nagturo sa akin itong magluto. Ang aking beloved mother na namayapa na. Oo nga pala, no? Kasi beloved nga eh. I miss Barbie. Namiss ko si Barbie. Sarap nito. Mas masarap pa to sa paella eh. Yung kanin pa lang, ulam na. Malagkit pala to ha. Yung, ano yan siya? Sticky rice. Hindi siya bigas. Sticky, ah, oo nga, bigas siya pero malagkit. Teka lang, sakit ng braso ko. Hindi pwedeng isang kamay lang. Kailangan dalawa para pantay. Yung wala kang tulog tapos nagluto ka ng Arroz Valenciana. Oh my G. Nasaan ang hustisya? Ubos na lahat ng lakas mo. Puyat ka pa. O, diba? Sarap, eh. Mm. Wow, oh, excited na ako mag-plating. Ito na yung lunch. Hindi ka na mag-uulam. Luto na po ang ating Arroz Valenciana. Yum, yum, yum. Sarap. Mm. Wow.